Magandang umaga. Ako pala si Crisol Mangmang. At sa vlog na ito ay pag-usapan natin kung paano nagiging salamin ng kabataang Pilipino ang wika sa social media. Sa panahon ngayon, halos lahat ng kabataan ay aktibo sa social media, kagaya na ng Facebook, Twitter, Instagram at marami pang iba. Dito nila ipinapahayag ang kanilang saloobin gamit ang wika na madalas ay halo ng English at Tagalog o tinatawag na Taglish. Halimbawa, grabe! Sobrang pagod pero laban lang. Dahil sa social media, nagbabago ang paraan ng paggamit natin ng wika. Maraming bagong salita ang nabuo. Mga meme words o online expression tulad ng lol, huhu, lods at iba pa. Nagiging mas malikhain tayo sa pagpapahayag, pero minsan nakakalimutan natin ang tamang paggamit ng Pilipino, grammar at spelling. Para sa akin, parehong nakakatulong at nakasasama ang paggamit ng wika sa social media, di ba? Ang payo ko sa mga kabataan ay patuloy nating gamitin ang social media para magpahayag, pero gamitin natin ang wika ng may respeto at tamang layunin. Mas maganda kung magiging balanse tayo, Taglish man o purong Pilipino, siguraduhin nating nai- naiintindihan at naipapahayag ng tama ang ating mensahe. Wait lang guys, hindi pa pala ako tapos, okay? May sasabihin ako sa inyo kaya makinig kayo ng mabuti, okay? Okay. Ang wika ay parang love life. Kapag inalagaan mo, tumatagal. Pero kapag puro ka shortcut at char, baka hindi ka na maintindihan. Kaya, mga kabataan, tandaan ito ninyo ng maigi. Gamitin natin ng tama ang ating wika sa social media. Hindi kailangang puro lol, huhu, o charot. Minsan, mas nakakaganda kapag maayos ang grammar, lalo na kung gusto mong magpaka-smart sa crush mo. <laughs> Di ba, di ba, di ba? Kaya, tandaan natin, kung may respeto ka sa wika mo, mas gwapo at maganda ka sa newsfeed. Maraming salamat sa panonood. Shout out sa inyo, okay? Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-comment ng mahal ko ang wikang Pilipino. Hanggang sa muli, stay wika fied mga Tagalog Nation. Bye-bye!